Napatakbo nga kami sa mansyon kasi nga nawawala si Hercules. Ito nga malaking butas sa cage niya ang naabutan namin at ito na nga po siya nakaalpas. Hindi nga rin po namin lubos maisip kung paano siya nagkasya dyan sa butas na yan, ganyan siya kalaki.
Hindi.
Alam niyo naman po na simula nung inilabas natin siya doon sa may damuhan, araw-araw na niyang gustong lumabas at pumunta doon. Araw-araw nga siyang iyak ng iyak at nagwawala at ngayon talagang tumakas na po siya. Dito nga ay talagang chinecheck ng mama kung nasaktan ba yung kanyang betlogs kasi naman siguradong sumabit yun paglabas niya. O, diba? Sumasagot-sagot pa siya habang pinapagalitan siya ng mommy niya. Grabe nga talaga tong kalokohan ni Hercules na to. Buti nga lang, di siya nasaktan sa paglabas niyang yun. Syempre naman, palo ang matatamo niya sa mommy niya. At ayan nga, kada palo, takbo talaga siya palayo. May pang-asar factor pa po yan na talaga nagyaya nga po siyang lumabas kaya nakatambay siya sa pinto. Tinatanong ko nga dito sa mga to kung nakita ba nila kung ano nangyari kasi talagang kahit si mama hindi lubos maisip kung paano nagawa yun ni Hercules. Lahat kasi kami nasa labas nung time na yun at wala talagang bantay dito sa loob. Wala din naman CCTV dito sa loob na to kaya talagang di namin alam kung paano siya nakalusot. Maya-maya pa nga ayan nagyaya na siyang pumasok. Napagod kasi siya sa mga kalokohang pinagagagawa niya. Sabi ko nga ulitin niya yung ginawa niya para makita namin. Pero di na daw niya carry, pagod na daw siya kaya ayan, inom tubig malala. Kung mapapansin nyo nga rin, may hara na talaga itong gilid ni Hercules kasi sinira na nga po niya yan ang sinira. At dahil nga napakalaki ng butas na ginawa niya, haharaan na ulit natin yan. Habang siya naman dito, chill na chill, akala mo walang ginawang kalokohan. Pinapakwento ko nga dito sa mga anak niya kung anong nakita nila kasi siguradong sila ang nakakita kung anong pinagagagawa ng ama nilang si Hercules. Kapag nga pala nasisira yung mga gilid-gilid nilang ganyan, nilalagyan na lang namin ng cover kasi kailangan pa daw yung ipahinang ulit at napakalayo kasi ng gumawa nitong kanilang grills na to. At dahil nag-umpisa na rin naman ang kalokohan si Hercules, ipapakita ko na sa inyo ang mga kalokohan at ganap ng pack members dito sa mansyon habang kumakain sila ngayong umaga. Unang-una sa listahan ang double trouble, itong si Mishka at si Queen Blue. Kung mapapansin niyo po ay meron tayong saksakan na dyan dumaan sa harap ng pintuan ng room ni Mishka at ni Queen Blue. And mahalaga po yung saksakan na yan kasi dyan nakasaksak yung kanilang mga electric fan. Pero alam nyo ba na pangalawang pansaksak na yan kasi yung una, ito po ang ginawa ni Queen Blue. Hinagip niya at nginat-ngat-ngat-ngat po niya kaya naman deserve niyang mapalo-palo sa nguso nito. Ito na nga po ang close-up look at alam nyo ba ang matindi, hindi na namin nakita yung dalawang metal na nakalagay dito, baka nilunok na po niya. At hindi lang po yun ang mga kalokohang ginagawa nila kasi yung gilid nga po nila ay may harang na din. At magkabila na rin po yan, opo, kasi nga po itong si Queen Blue binubutas yung gilid at pumupunta siya kung kani-kaninong mga cage. But wait, there's more! Wala na rin po silang painuman kasi nga po ang ginagawa ni Queen Blue palagi niyang tinatanggal at nilalaro kaya mano-mano ang pagpapainom sa kanila. Hindi na nga po sila iniiwanan ng painuman dyan sa loob ng room nila.
At tuwing naninira nga po ng painuman si Queen Blue ay talagang pinapanood siya ni Kelvin. Kaya ayan, nagaya na rin ni Kelvin yung mga ginagawa ni Queen Blue. Dito naman nga po tayo sa ating mga cute na cute na mga baby. So far, ang ginagawa lang naman nilang kalokohan ay ayan, kita nyo merong lock yung kanilang pinto kasi nga po napakagaling magbukas.
B. Tos.
Totoong matatalino ang mga aso kasi biruin nyo nabubuksan po nila yung gate nilang yan. Magugulat na nga lang kami, nagkakagulo sila at may mga nagtatakbuhan ng tiyanak dito sa labas.
At.
At hindi lang si Rex at si Rocky ha, pati itong si Robin at si Bordags ay napakagaling ding magbukas, kaya naman po may lock ang kani-kanilang mga gate. Pero syempre, kanino pa ba sila magmamana kundi kay Mama Dunder? May lock din po ang gate niya kasi talagang kinakalawit niya ng kamay at nabubuksan niya ng napakadali ang kanyang gate. Balik nga po tayo kay Hercules. Alam na alam niyo naman ang mga pinagagagawa niya kapag ayaw niya ng pagkain niya, ayan, kinakalat-kalat po niya. At hindi nga lang po niya basta tinatapon, talagang kinakalwit-kalwit din niya yung pakainan niyang yan. At ito na nga po ang ganap, mas madami pa ang natapon kesa sa nakain. At namana nga po yan ng kanyang anak na si Kelvin kasi pag ayaw niya ng pagkain, ayan be, tinatapon-tapon niya rin. Grabe naman talaga yun pa ang naipamana. Ito naman medyo cute na mannerism ng ating leon. Talagang sinasabit po niya ang kanyang ngipin dyan sa kanyang cage. And madalas pa nga po ay nakakatulog siya ng nakasabit yan. Nahiya lang yan sa camera kaya tinanggal eh. Balik tayo kay Mishka na nagdudukal sa tiles. Ewan ko ba kung kailan niya ito mahuhukay. Basta ang alam ko may tinago siya ditong buto. Ito alam niyo na to, si Mustang at ang kanyang buntot na parang buntot na lang po ng tanda. Grabe nga po, paubos na ng paubos at hindi namin mamalayan kung ano ba nangyayari sa kanya. Ito pa, isa pang kakyutan na, si Snow White at ang kanyang magka-X na paa. Grabe naman, laging dalagang Pilipina. Basta nga nandito siya sa loob, ganyan ang ganap, palagi na lang magka-X yung paa niya.
Wow!
Dito naman tayo kay Athena na palaging senti mode, palagi po yung nakatalikod sa kanyang cage at doon nakaharap, ewan ko ba kung anong tinitingnan niya. #sad.